Dineploy umano ng Philippine Navy ang isang missile boat nito sa West Philippine Sea at tiyempong namataan nito ang isang Chinese Coast Guard vessel sa lugar, kaya agad nila itong
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na dineploy umano ng Philippine Navy ang isang missile boat nito sa West Philippine Sea at tiyempong namataan nito ang isang Chinese Coast Guard vessel sa lugar, kaya agad nila itong nilapitan. Sinabi umano sa report na nagulat ang mga Chinese matapos makita ang missile boat ng Philippine Navy at agad umanong umalis ang mga ito sa lugar. Hindi naman hinabol ng Philippine Navy ang mga Chinese. Dineploy ng Philippine Navy ang isang missile boat nito sa West Philippine Sea upang magpatrolya at magbigay suporta sa ilang mga barko ng Philippine Coast Guard na nagsasagawa ng misyon sa nasabing karagatan. Binabantayan din nito ang Pag-asa Island dahil sa presensya ng ilang mga Chinese fishing vessel sa lugar at sinabi ng mga eksperto na isa umano itong malaking banta sa seguridad ng nasabing isla, kaya kailangan mas palakasin pa ang presensya ng hukbong dagat sa lugar. Iniulat naman ito matapos sinundan at hinarang ng isang Chinese Coast Guard vessel ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard na patungo sana sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea noong nakaraang linggo, ayon sa isang security monitoring group na nakabase sa Estados Unidos. Hindi ito ang unang pagkakataon ng mga barko ng Philippine Coast Guard ay sinundan at hinarang ng kanilang mga Chinese counterpart sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Wala pang isang dosenang sundalo ang dineploy ng Philippine Navy sa isang lumang landing craft ng BRP Sierra Madre na kung saan ay sadyang isinadsad ng sandatahang lakas sa Ayungin Shoal noong 1999 bilang tugon sa ginawang reklamasyon ng komunistang bansa sa Mischief Reef.
Samantala, sinabi ng Armed Forces of the Philippines ng mga karagdagang lokasyon para sa Enhanced Defense Cooperation Agreement ay posible pa umanong palawakin upang madagdagan pa ang kakayahan na protektahan ang bansa laban sa anumang pagsalakay o pag-atake. Sa isang panayam sa media, sinabi ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines na si Colonel Medel Aguilar na nagpahayag ng pag-asa ang sandatahang lakas tungkol sa pagpapalawak ng mga EDCA site dahil makakatulong umano ito upang mapabuti at mapalakas ang kanilang kakayahan. Inihayag kamakailan ng Malacanang ang apat na mga bagong EDCA site at ito ang Naval Base Camilo Osia sa Santa Ana, Cagayan, Lalo Airport sa Lalo, Cagayan, Camp Melchor de la Cruz sa Gamo, Isabela at Balabac Island sa Palawan.
Samantala sa ibang mga ulat,
Dumating na umano ang isang guided missile cruiser ng US Navy sa Ayungin Shoal at sinabi na layon ng Estados Unidos na pigilan ang binabalak umanong pagsalakay ng China sa BRP Sierra Madre. Sinabi sa report na dineploy umano ng Estados Unidos ang USS Chancellor, isang guided missile cruiser malapit sa Ayungin Shoal upang tulungan ang Philippine Navy at Coast Guard na protektahan ang BRP Sierra Madre. Ayon sa pahayag ng US Navy 7 Fleet, nababahala umano ang Estados Unidos tungkol sa mga ginagawang agresibong aksyon ng Chinese Coast Guard sa Ayungin Shoal tulad ng pagharang at paggamit nito ng water cannon laban sa isang supply ship ng Pilipinas. Idinagdag nito na hindi umano papayag ang US government na pwersahang agawin ng komunistang bansa ang BRP Sierra Madre at nangako na tutulungan nila ang Pilipinas upang mapanatili at maprotektahan ang mga tropa nito na nakaistasyon sa nasabing lumang warship. Iniulat ito matapos sinabi na bumuo ang Office of the Solicitor General ng isang special team na susuri at magmumungkahi ng mga legal at diplomatikong opsyon para sa pinag-aagawang West Philippine Sea ayon kay Solicitor General Menardo Guevarra.
Sinabi ni Guevarra ng special team ay binubuo ng mga solicitor na dalubhasa sa public international law, ang law of the sea, ay iba pang maritime law at international arbitration. Sinabi niya na ang mungkahing itaas ang issue sa United Nations General Assembly ay isa rin sa kanilang mga opsyon. Gayunpaman, nang tanungin kung ang gobyerno ay pipili ng opsyon na ito, sinabi ni Guevarra na hindi pa panahon para sila ay magkomento dito. Noong mga nakaraang buwan, sinabi ni retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio na panahon na para sa gobyerno ng Pilipinas na magsumite ng resolusyon sa UN General Assembly para mapilitan ang China na sundin ang 2016 arbitration ruling na kung saan patuloy na binabaliwala nito hanggang ngayon. Noong 2013, hinamon ng Pilipinas ang legal na basihan ng China sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague tungkol sa malawak na pag-aangkin nito sa South China Sea. Nanalo ang Manila sa kaso noong 2016 matapos pinawalang bisa ng tribunal ang 9-dash line policy ng Beijing. Nauna nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi isusuko ng Pilipinas kahit isang pulgada ng teritoryo ng bansa, kabilang ang West Philippine Sea, sa gitna ng napaulat na agresibong panghihimasok ng China sa lugar.